Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Napakaswerte ng mga benepisyaryo sa isang lungsod dito sa ating bansa dahil nakatanggap sila ng pangkabuhayan package na tiyak na makakatulong sa kanila. Sana lahat ng lungsod ay namimigay ng ganitong uri ng programa. Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng City Information Office ng Parañaque. Pinangunahan ni Mayor Eric L. Olivarez noong Lunes ang pamamahagi ng pangkabuhayan package sa 25 na benepisyaryo ng lungsod ng Parañaque na isinagawa sa Barangay San Dionisio Gymnasium. Ayon kay Mayor Eric, ang pangkabuhayan package mula sa Department of Labor and Employment o DOLE Integrated Livelihood Program ay naglalayong matulungan ang mga residenteng kabilang sa marginalized group sa pamamagitan ng livelihood assistance. Ito ang programa ng tanggapan ni Senador Loren Legarda at ng DOLE, katuwang ang lokal na pamahalaang lungsod ng Parañaque sa pakikipagtulungan sa Public Employment Service Office sa ilalim ni Miss Amy Martin. Dagdag pa ng punong lungsod, ang tulong pangkabuhayan na ito ay binubuo ng iba't ibang gamit na maaari nilang magamit sa kanilang sisimulang negosyo. Kasama sa pamamahagi ng Kabuhayan Package, si DOLE Monta Parlar Field Office Director Leonidas Jun P. Castilon Jr. at PESO OIC Miss Amy Martin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!